Yan mga kainags, ano? Magandang araw uli sa inyo. Yan. So tatanggalin ko lang tong cord na to kasi hindi na malamig, ano. Yan. Tatanggalin ko lang mga kainags, no, kasi minsan may mga magnanakaw dito, ninanakaw tong mga cord na to eh. Mahal to mga kainags, tong cord na to mahal to. Kaya dapat eh, dali, tanggalin ko lang mga kainags, sandali lang ha. Kaya natanggal ko na. Kasi ngayong ano, ngayong mga darating na araw mga kainags, ano, forward ay single digit na ang ating weather. Yan, kung napapansin nyo, oh, nagtutunaw ang mga snow. Lagay ko lang dito muna. Yan. Diyan ko lang muna lalagay, mamaya na lang pag-uwi natin. Importante na sa loob ng bakuran natin, ano. Kaya kung napapansin nyo, bumabagsak na yung snow kasi natutunaw-tunaw na yan mga kainags, ano. Yan yung magiging tubig ng mga grass para mabuhay sila sa spring. Yan, ilang araw na lang spring na mga kainags, ano. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan. <clears throat> Ganda tingnan, ano? Masarap maglakad, oh. Wow. At ngayon, syempre, sasakay ulit tayo kay Mahal na Reyna. At makikipag-ututang dila ulit tayo mga kainags, ano. Yan, tapos ngayon ay bibili tayo ng ano, Starbucks man, no?
Kamo yung ano ko, may tubig na kabila.
Ha? Inayos na yan eh.
Oo, may tubig.
Ayan, oh, so ngayon pala inayos na ni ano to, na Fernando, no? Yan.
Inayos din yung ano, windshield.
Windshield. Yan. Tapos bibili tayo ng ano ngayon mga kainags, ano?
Dadaan na ba tayo ngayon doon?
Ha? O, doon na tayo para isang ano na.
Dadaan na? Eh, malilate na ako. 12, ano eh, 12:30. Balikan ko na lang.
O sige, balikan na lang ako. Balikan ko na lang. So bibili tayo kasi ngayon ng ano, ng coffee para doon sa kasama niya sa work ni Mahal na Reyna na nanlibre sa amin last week, no?
Mga tatlo.
Last Tuesday. Nung tinapay, nung pumunta tayo ng Northgate, meron kasi kami mga tinapay para sa mga hindi nakakaalam. Bumili kami ng mga tinapay sa Northgate. Nung babayaran na namin, merong na-meet si Mahal na Reyna na kasama niya sa work. Siya yung nagbayad. Nilibre kami. So ngayon bilang ganti ay pupunta kami, bibili namin ng ano, ng ihatid ko pala muna si Mahal na Reyna tapos bibili ako sa Starbucks ng coffee. O, di ba? Parang ano lang, appreciation. Although hindi naman kasing presyo yung bibigay nating kape sa kanya. Pero ang importante doon ay kasing presyo nung binigay nung nilibre niya tayo, no. Kasi nung nilibre niya kami siguro nagbayad siya ng $30, no. Pero ibibigay natin kape sa kanya siguro worth it mga $7 ganon. So importante naman kahit na maliit lang yung presyo na ibibigay natin sa kanya ay importante na appreciate natin yung ginawa niyang treat sa atin, panlilibre. Ayan. So hindi nga namin ina-expect yun mga kainags, talagang pinilit niya lang kami na siya na raw magbayad. So kailan ba ulit siya pupunta ron? Sasabay ulit tayo.
Sasabayin daw. Ano pa?
Ha?
Pag Pumunta ng Houston.
<laughs>
Part-time lang siya doon.
Ah, ganun ba? So, oh.
Part-time, ang dami niyang work.
So, nahiya kasi kami mga kainags pag nililibre kami, no? Kaya minsan, yung mga nalilibre sa amin, iniiwasan namin. <laughs> Iniiwasan na namin. Kaya minsan, pagka may mga hindi nagpapabayad, gusto talaga namin magbayad. Kasi ayaw namin i-take advantage yung ano, no, yung syempre ha, halimbawa subscribers namin kayo or viewers namin kayo tapos gusto nyo kaming ilibre. Ayaw namin ng ganun mga kainags, ano? As much as possible gusto namin magbayad talaga kami. Kung ano yung halimbawa, bumili kami ng isang bagay, yan, kung ano talaga yung presyo, eh yun ang gusto naming bayaran. Pero kung talaga ipagpipilitan nyo na mayroong discount, eh wala kaming magagawa kasi pinipilit nyo eh.
Ay,
Yung <laughs>
dami sasakyan dito ngayon.
pero importante gusto namin magbayad kaysa sa libre. Yan. Kahit na mayroong discount, basta magbayad kami. Yan. Kasi yung iba mga kainags, nililibre kami lagi, ano. Eh, nahiya kami. Kaya minsan yung mga nalilibre nga sa amin, eh, minsan, uy, si ano nandun, teka, mamaya na tayo pumunta. Mamaya na tayo pumunta yon. Medyo iniiwasan <laughs> namin yung mga nalilibre sa amin, eh, no.
Dami.
Pero syempre na-appreciate namin yun mga kainags. Na-appreciate namin yun. Kaya yun nga lang, ayaw namin i-take advantage yung chance na yun, yung pagkakataon na yun. Kasi syempre, biyahe, no, nahiya eh. Especially sa mga business, pag may business kayo. Yan, tapos sa libre nyo kami. Wag naman libre, mas maganda kung may bayad. Yan, syempre business yan eh. Business is business. Yan, kasi kami ni Mahal na Reyna, ano lang kami. May business din kami, yun nga lang monkey business. Yun. <laughs> Ang corny, no? Mano?
Corny ka talaga.
Corny? <laughs> Alam ko naiinis ka na sa akin eh, pero pagpasensyahan mo na ako kahit ako naiinis ako sa sarili ko eh. Pagiging corny ko, kaya lang wala eh. Ganun talaga eh, no? <laughs> Ang bihira. So ito yung ating harapan mga kainags, ano kung napapansin nyo, no? Yung daanan natin, yan, tingnan nyo, wala nang snow, ano? Wow. Ay, maraming mga naglalakad-lakad ngayon, ano? Yan. So ang daming ano, sasakyan, no? Daming sasakyan ngayon mga kainags, oh. Wow. Yan. Ang sarap mag-drive ngayon kasi kumakapit ang gulong ng sasakyan sa ground. Walang snow. Oh, yan, 'di ba? Kita nyo, no? Dito pa mga parang putik na yung mga snow, ano? Ayan, oh. Wow. Welcome spring! Ilang araw na lang mga kainags, ano, sa March 19.
Bukas ano na yung oras?
Ayan, tapos sa bukas, araw ng linggo, magpapalit na tayo ng ano, no, ng oras.
Oras.
Magdadagdag tayo ng oras. Yan. So bibilis ang ating oras ngayon. Kumbaga pag summer na, sasabihin nyo na lang sa sarili nyo, what? Bakit ang bilis ng oras? Ang sobrang bilis. So mabilis, mabilis ang oras dito sa Canada mga kainags, ano? Especially ngayong summer, magdadagdag tayo ng oras. Doon sa mga baguhan, siguro pag naka 2 years na kayo rito, no? 2 years, 3 years na kayo rito sa Canada, Eh magugulat na lang kayo, sasabihin nyo na lang na parang ang bilis-bilis ng oras. Ganon talaga mga kainags. Kaya nga ano eh, life is so short, enjoy life. Hindi natin namamalayan eh, lumilipas ang oras, lumilipas ang panahon. Kaya enjoy life. Kailangan mag-ano tayo. Siyempre balance, balance lang dapat, ano, balance life. Yan, kasi minsan eh, hindi na natin ma-appreciate ang winter, spring, summer, or fall pagka hindi natin na binalance yung ating life. Yan. Ano lang naman yan mga kainags, ano? Payo lang naman yan. Pero syempre kayo pa rin yung gagawa talaga ng gusto nyo sa buhay nyo. Ito ay payo lang naman. Yan syempre. Katulad kami ni Mahal na Reyna, katulad ako mga kainags, ano? Kumbaga ako eh
Ay, ang haba ng pila sa kabila.
semi-retire na ako. Kasi doon sa mga hindi nakakaalam, 32 hours na lang ako nagtatrabaho sa trabaho namin, ano.
Ikaw na.
Tapos <laughs> sino pa ba? Siyempre ang bida, ang salbahe, ang mayabang, yan. <laughs> Walang iba kundi ang nag-iisa, Inags to Boy.
Ay, may funeral yan, no?
Yun lako, meron nga palang ano ngayon, no? Yan, kung napapansin nyo, mabagal dito sa side na to mga kainags, ano? Kasi merong ililibing, ayun, papuntang sementeryo, no? Yung mga yan, yung mga nagbi-blink-blink na mga sasakyan yan, makikilibing yan, yan, oh.
Oo.
Yan, yan yung lilibing, oh. Oh, diba? Oh, yan. Ganyan. Sa sementeryo, papuntang sementeryo.
Abot, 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 abot.
Yan, oh, dito tayo.
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang. Wala, hindi na madulas yan. Yun. Ah, dito na tayo sa trabaho ni Mahal na Reyna. Tapos sa saan ako bibili? Sa Starbucks na lang ako, no? Ilang bibiling? Anong coffee? Coffee macchiato?
Yung iba gawin mong ano,
Ilan ba papabili mo?
mga tatlo.
Tatlo? O sige. Ay, nag-coffee na ako eh, kanina eh.
Huwag ka na mag-coffee, okay na.
Bago tayo umalis. Hindi na ako magko-coffee. Kasi,
Yung kagaya na binili natin kay Pia, ano ba yun?
ay, hindi ko alam yun eh. Alam mo na, pagdating sa Starbucks, mga coffee-coffee, ang alam ko lang nang bilhin dyan, yun, coffee macchiato, tsaka black coffee, yun lang naman eh.
Kaya nga.
Yung mga ibang mga, ano, mga ibang ano, hindi ko na alam yun mga kainags, no? Kasi hindi man ako nagpupunta talaga sa Starbucks eh. Anong, ano ipapabili mo?
Ite-text ko muna.
Ay, ano?
Ay, ite-text.
Ano?
Ano siya?
Ha?
Yung, ano tawag dito, wag yung coffee iba, wag yung hot, hot coffee.
Ano? Anong coffee?
Tingnan ko yung inano ni Pia. Di ba may sinad si Pia dati?
Oh, sige. Oh, sige. So titingnan ni Mahal na Reyna kung ano yung panganay na prinsesa natin at yung bunsong prinsesa natin.
Para iba-iba.
Yan, magagaling yan sa mga ano, no? Sa mga coffee when it comes to Starbucks.
Kaya ganun.
Siyempre, alam niyo naman yung mga kabataan ngayon eh. Especially kabataan, di ba? Alam nila yan. Eh, lalo ni mga anak ko, pasosyal yun mga kainags, ano? <laughs> Eh syempre, pinagdaanan din natin yan nung araw mga kainags, ano? Yung bang gusto nating maging pasosyal din, syempre. Gusto nating maging in, di ba? Maging in.
Hindi ko na Kita.
Pagdating nga, when it comes to kabataan, di ba? Natatawa sa ating kaibigan at nangangaral ang buong mundo. Wala na raw tayong mga kabataan sa ating mga ulo. Yon, River Maya mga kainags, ano? Yan. Ano?
Venti Caramel Ribbon Crunch.
Venti, ano yan? Venti iced white mocha with caramel ribbon crunch.
Send ko sa'yo.
Ba, hindi ko alam. Haba na na. Ano pa ba yung iba?
Ito, ito, ito.
Venti mocha cookie. Cookie crumble. Bah, hindi ko alam yun. Ipakisend mo na lang sa akin, ma.
Send ko sa'yo.
Baka makalimutan ko. Masabi ko doon eh. Scramble egg yun. <laughs>
Venti Ice White Mocha with
Sabihin nila, what? Are you sure? You're buying in Starbucks? We don't have scramble.
saka isang macchiato yung hot, yung ano, coffee.
May scramble egg ba sa ano? O sige, pakisend mo sa akin. Ilan yung ilang ganon tigi-tigisa?
Tigi-tigisa. Tsaka hot, yung binili mo sa akin dati na coffee.
Coffee macchiato, tapos
Yun, tsaka yung sinend ko sa'yo.
ilang ganon. Sige, sige. Alright, so lipat kami. Magpapalit kami ni Mahal na Reyna dahil ako magdadrive. Ha?
Madulas daan.
Oh, madulas ang daan ha. Op, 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 op. Huwag ka tatakas.
Yan na.
Isa pa. Isa pa.
Ito naman madulas.
Madulas, nahiya ka lang. Huwag ka mahiya. Pambihira ka. Makapal ang mukha ng asawa mo.
Wala pala akong gloves.
Wala kang gloves. Ah, gusto mong gloves? Hindi, hindi naman malamig eh. Ah, pantrabaho. O, sige na, sige na. Bye-bye. See you later. Tawagan kita ma ha. Ah, sige, love you. Aray ko, sikip. Oh, sikip. Teka muna, adjust ko lang muna mga kainags ha. Tingnan niyo yung sakay ko. Nakaganyan ako. Ay, salamat. Huh, yun. Luwag na ng tuhod ko. Nahiya si Mahal na Reyna kasi pagka kinikiss ko siya, hindi siya sanay na kinikiss ko siya sa public, no, mga kainags. Alam niyo naman yung ating Mahal na Reyna, ano yan eh. Dalagang Pilipina. Mahinhin. Mahinhin. Yan yung nagustuhan ko sa kanya eh. Mahiyain. Yo. <laughs> Ngayon, nagsasanay na rin si Mahal na Reyna sa pagbablog natin mga kainags, ano? Sanay na, nasasanay na rin, natutuwa na rin siya. Nag-i-enjoy na rin. So maraming maraming salamat sa mga comments nyo mga kainags. Thank you very much. Nako-compliment siya sa mga comments nyo. Hindi katulad dati, talagang yung mga previous vlogs ko, di ba? One year ago, yung mga one year ago, mga una kong ano, talagang hinahabol ako ng suntok niyan mga kainags. Ayaw na ayaw na tututukan ng camera niyan. <laughs> Pero ngayon okay na. Salamat sa kanya. At salamat din sa inyo. So tara, punta muna tayo ng Starbucks, oh, mga kainags. Bili lang tayo ng mga pinag-uutos ni Mahal na Reyna. Ah, yan. So nandito, ay ko. Lakas ng static ah. Nandito na tayo mga kainags sa Starbucks, no? Ano ba yung pinabili sa atin ni Mahal na Reyna? Teka muna. Tingnan ko muna. May mga sasakyan na dumadaan eh.
Uy! Meron palang message sa akin si ano no, si <laughs> Kuya Fernando ng ano no, ng Napa, yung ano Fernando's Truck and Automotive Shop. Sir Inags, dinner tayo dito sa shop bukas, birthday ni Kir. Uy, birthday ni ano no, ni Kir, yung may-ari ng Fernando's Truck and Automotive Shop mga kainags ano. Ngayon ko lang nabasa yan. Happy birthday Kir, baka nanonood ka. Tsaka shoutout sa Fernando's Truck and Automotive Shop. Lagi akong iniimbita niyan mga kainags. Eh. Iniimbita akong mag-dinner. Yan. Kaya lang yung time lang ang problema natin ano. Maraming salamat po. Basta ano ba yung pinabili? Naku, tatlong kape ang bibilin ko ngayon. Sandali lang mga kainags. Yan, buti na lang sinend sa akin ni Mahal na Reyna kasi kung hindi talaga makakalimutan ko yung pinabibili niya, no? Yan, dito tayo. Starbucks. Wait lang. Yan. So, nakuha na natin, ano? Alright. So, ito na sigurado matutuwa si <laughs> Mahal na Reyna nito, no? Kasi makakabawi na siya sa kanyang mga kaibigan. Especially dun sa nanlibre sa amin, ano? Makasama niya sa work pala. So, tatlo yung binili niya. Yan, hindi ko alam eh. Pero ang lalaki to. Large yung binili ko mga kainags, ano? Para talagang sulit. Large. So, bali ang binayaran ko sa tatlo na to ay $22. Tapos nagtip ako ng ano, ng $1. Kasi mabait yung ano eh. Yung cost, yung ano, yung nag-serve sa atin, ano. Very friendly, nakakatuwa. Saan ba ako nagpark? Ay, ito pala yung park. Ito pala yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Bihira. <laughs> Nahanap ko truck. <laughs> Pala, kotse pala ni Mahal na Reyna yung dala natin, ano. Yan. Tingnan nyo na. Mali na naman yung sulat, oh. Inges na naman, oh. INGES. Yan ay. Nahirapan siguro yung mga ano, no? Nahirapan siguro yung mga puti sa pag-pronounce nung pangalan kong Inags. Pag sinabi kong Inags, siguro baka sabihin nila, ah, hindi, mali yung pronunciation ni Inags. Alam niyo naman yung pronunciation ng mga puti rito, mga kainags, ano, pag sinabing Inags, nasa isip nila, Enegs, mga ganun eh. Slang, you know, slang. Enegs. <laughs> Pero okay lang nga, importante yung kape. Ako, baka matapon pa to ah. Dali lang ah. Yon. Enegs, yon. <laughs> Kaya hindi tumama tama yung ano, you know, yung spelling. Aray, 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 aray. Diyan ka muna. Whew. Ayusin natin yan, mga kainags. Yan, so tinawagan ko na si Mahal na Reyna mga kainags. Ano, sabi ko, lumabas ka na at nandito na yung order mo, Mahal na Reyna. Yan, ito na. Nako, eh, sarap supsupin ito mga kainags, ano? Actually ito, Hindi pa ako nakakatikim nito eh. Mukhang matamis kasi ito eh, no? Ito. Pero itong caramel macchiato, yan ang madalas kong ano yun, orderin sa Starbucks. Grabe, no? Buti na lang nakarating ako ng Canada. Kasi nga katulad nung nabanggit ko sa inyo nung mga nakaraang vlog natin, eh nung nasa Pilipinas ako, hindi ako nakakabili ng Starbucks mga kainags, ano. Napapadaan lang ako sa labas. Nakatingin lang ako doon sa mga nasa loob ng Starbucks, bumibili ng Starbucks. Naiinggit ako. Naglalaway ako kada sop-sop nila, kada tungga nila ng kape, naglalalaway ako. <laughs> So awa naman ng Diyos, nakarating tayo ng Canada. Kaya dito eh nabibili naman natin yung Starbucks na pagkamahal-mahal, ano. Talasik pa laway ko ah. Ay, sandali. Dali lang, wait, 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 wait. Naku, mapon pa. Ano kasi itong ano mo, ayaw, di manual kasi itong, wag mo anuhin kasi nakaano eh. Yan.
Ano to?
Ah.
Ba't hindi mo pa gagaano yung sasakyan ko?
Anong ano?
Iiwan?
Hindi pa. Dadalhin ko pa to.
Sayang, sana hindi ko muna bumili. Wala pa naman sila eh.
Eh, yan ang sinabi mo eh.
Kaya nga.
Pinabili mo kaagad ako eh. Hayaan mo na, at least pwede pa namang ilagay sa ano eh. Malamig naman yan eh.
Eh, itong ano?
Alin?
Itong kape.
Yang kape, initin mo, ilagay mo sa microwave.
Ah.
Lagay mo na lang sa freezer yan, oh, para hindi masyadong maano.
Oh, sige.
O, sige na, sige na. Ah, bye-bye. Ay, teka muna yung kiss ko, oy. Yung kiss ko. Yung ganon. Ma! Ma! Bihira naman tong asawa ko. Nakuha na lahat-lahat sa akin eh. Umalis na lang. Kalimutan ko mag-kiss. Bihira. <laughs> So, <laughs> manual kasi itong lock ni Mahal na Reyna, no? Pero okay itong mga kainags, itong sasakyan ni Mahal na Reyna, no? Kahit na ganito to, yung makina niya, walang problema mga kainags sa makina, no? Tsaka sinasabi rin naman ng mga mekaniko natin, tsaka ng mga nakakaalam sa sasakyan, itong 1999 Honda Accord na sasakyan ni Mahal na Reyna, yung mga gawa nung araw, matitibay daw talaga mga kainags, ano? Kaya kung napapansin nyo, nung nakaraan, battery ang problema lang. Pinalitan natin yung battery, andar uli ang makina. <clears throat> Di ba? Nabangga lang naman yun, yung likuran, na hit and run, yun lang naman yung likuran, pero andar pa rin mga kainags, ano? Matibay ito. Kaya parang nagdadalawang isip si Mahal na Reyna na palitan to, no? Kasi okay pa naman eh. Okay pa naman, no? Pero yun nga, sabi ko sa inyo, nagbabalak din siyang bumili ng, mangutang pala, hindi bumili, mangutang ng brand new na sasakyan, pero hindi pa ngayon, no? Pero ayoko magsalita eh, pero pinag-uusapan na. Pinag-uusapan na namin. Pinag-uusapan na mga kainags, ano? Yan. Siguro baka bago mag-spring or bago mag-winter, baka bumili, baka mangutang ng bagong sasakyan. Pero I'm not saying a final word yet mga kainags, ano? English yun, ha. Ayos, naintindihan nyo ba? <laughs> Yun. Kusa na lang lumabas sa bibig ko eh. Yan, kaya maganda rin yung pinapractice natin yung pag-English-English natin, no? Kaya pag nasanay ka, hindi mo na mamalayan eh, automatic na lang lumalabas sa boses natin, sa bunganga natin yung mga English eh, no? Automatic na eh, no? Pag automatic na ang luha, Yun bang kay sarap pakinggan? Umikot ka kaya sa langit nang ako ay mai LSC LSC. Yon, corny talaga, nakakabuisit, nakakainis yun. <laughs> Ang bihira, napakanta nyo pa ako mga kainags ha, lahat-lahat na. Ba, mahal na ang bayad nun, may pakanta na, may pasayaw pa, may mga kabugukan pa, yun. <laughs> Tapos tumatawa pa ng walang dahilan, yan. Ang <laughs> bihira, tara na nga. Bihira, gutom lang to, kain muna tayo. So pasensya na kayo mga kainags ha, sa pagiging corny ko at pagiging epal at overacting. Let's go. <laughs> Yun. Pwede mga kainags, ano? Bibilhin ko to, saktong-sakto sa fit ng katawan natin, ano? Tama-tama pang summer. Yan. Yun. <laughs> Feeling. <laughs> Magkano ba to? Magkano to mga kainags? $15, no? Pwede. Pasok sa budget. Yan. Tsaka maganda yung ano, yung quality ng tela. Ano matatak nito? Pwede. Ayan, mabuti na lang tipo natin yung ano, kumasya sa atin yung ano, no, damit, no? Kasi kung hindi, nako eh. Tingnan yung hinubad natin, oh. Yan, oh, isang damit. Pangalawa, warmer. Ito yung ating heated vest at yung ating winter jacket. Pagka hindi natin nagustuhan to, nako eh, apat na damit na susuotin natin, mabuti na lang sulit. Ayan, oh, kukunin natin. Ayan, so eto na mga kainags, ano, ang binayaran ko, bali $15.75. So bali ang tax niya ng damit na to ay 75 cents. Yon. O nga, no? So bali $16. All, sabihin natin $16 lahat-lahat.
By the way mga kainags, ano, ini-encourage ko kayo. Nag-guest kasi ako sa Spot Pinoy. Kasama ko doon si Ina Andolong, si Mark Carino, tsaka si Dre Rice Velasquez, no. Naka-upload na siya ngayon. Makikiusap sana ako sa inyo. Panoorin niyo mga kainags, ano. And don't forget to subscribe sa Spot Pinoy. Yan, Pinoy Spot. Yan. <laughs> Ngayon na, paki-check kung may time kayo mga kainags, ano. Yeah, ito yung ano, ito yung kanyang logo, no, ng Pinoy Spot. Yan, nandiyan ako, guest ako mga kainags. Yan. Thank you ah. At hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Magpapasalamat ako sa inyo sa panonood, sa mga likes ninyo. Maraming salamat and leave your comments. Thank you very, very much. Kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.